Ah, may mali. Ah. Baliw.
Give me.
Ay, may pag ganun-ganun pa.
Ay, ganun.
Kaya ka lang.
Giling, giling, yan.
Ay, ka.
Dito sa Dada.
Nasa.
Nasa da.
Ay, huwag mo nang tatapusin niya una. Ala, bilis! May kaberon ka. Picture! Picture, may baliw po. Ay, may baliw.
May baliw, may baliw sa...
Sa ilalim ng flagpole.
Ay, pinapunta ka doon!
Uy.
Ikaw naman ang C E O ng Dada eh.
Ay, go!
May baliw, may baliw sa ilalim ng flagpole. <laughs> May, may baliw, may baliw sa ilalim ng flagpole.
May baliw, may baliw, may baliw, may...
Hindi naman baliw yan na nagpapainit.
Wanted po yan.
Wanted.
Kaso, kaso pagkabaliw.
Wanted. Wanted.
Ah, damulag mo.
Wanted.
Maiingat kayo sa akin, oh. Ay, na nga lang sayaw dyan.
Ay, ala!
Ay, ganyan ka sa gitna. Ayun, ayun. Ayan, nawala na tuloy.
Kuya ko to, di ba?
Ako, sanay na sanay na ako. Eh, ito title mo dyan, ano?
Ang sweet! Ang sweet!
Ayan na, kay baliw na.
Yung